Ako.
Patay ka kaagad, madam.
Nandito sa akin. Uy! Tulong!
Putik, ang pangit ng tunog niya. <laughs>
<laughs>
Nakakabisit yung tunog niya eh.
Wala na akong panghil.
Hahanap na ako ng matino. Akong bala kahit isa.
Puta na one tap ako. Papa, si Papa.
Ano yan?
Nadali ako ni Papa. Nag-iisa, patayin mo ah. Ayan o. Nag-iisa lang yan. Sabayan na kayo. Ayan o, ayan o. Diba?
Nice.
Nadali pa si Munggo. Oh. Is- Snipein mo. Saglit. Silip-silipin mo lang. Huwag mong babaran ng snipe para di ka makita. Ayan na, ayan na, madam. Sa likod mo, madam. Sa likod mo. Ayan o. <laughs>
Pangit mo. Maingay. Nagtatago ako.
R T two yun. Ayun na.
Andiyan na si one?
Oo. Si number two. Pupunta muna ng upgrade.
Ay, si number two pala yun.
four pala, four.
Number two. Number two ka pala. Number two ka pala. Ay, ako ba?
Hmm.
Si number four. Wala pang five?
Wala.
Uy, mamamatay mga kasama ko.
Bilisan mo, mamamatay na kami. Quiet ayan, quiet ayan, quiet ayan. Ayan na.
Agay.
Takbuhan mo lang, takbuhan mo lang.
Ang kulit mo ga.
Bilisan mo na, mamaya mo na tuluyan. Mamaya mo na tuluyan. Dali, dali. Andiyan na sa pinto. Slide, slide.
Ay!
Ay, natrap pa.
Ah! May trap.
May isa pa, may isa pa dyan sa harap mo. Heal, heal ka muna. Heal ka muna. So, ano, di pa umabot. Ah, di pa rin umabot sa yun na. <laughs> Ayan, ayan. Oh, galing naman nun.
<laughs> Paglaban mo kami, madam.
Naubos mo na. Akit ka dyan sa taas. Diyan ka mang snipe sa taas sana.
Nag-uusap pa sila, ni istorbo mo.
Sige, lusubin mo na. Unahin mo na yan, nandiyan sa may puno. Sakyan mo, sakyan mo. Nag-ihil. Ako! Ah, galing. Isa mo, yung isa na lang, yung nakasasakyan. Babal ka niya, babal ka niya. Galing naman nun. Barilin mo, barilin mo. Babangga yan.
Ayan.
Sakay ako! Call ka ba?
Andiyan na, inaabangan ka niya, tumigil. Ayan, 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 madam.
Ayan. Dumapa. Dumapa, dumapa dyan sa may ano.
Dumapa, dumapa, dyan sa damo. Andiyan sa damo lang. <laughs> Wala sila, baby. Wala akong nakikita ang baby pumapatay. Ubusan pa.
Gago yan.
Buti na lang at ano yan.
Hanip yan. Bot.
Buti. Diyan sa loob ng bahay, meron. Ayan na, ayan na, ayan na.
Hmm.
Ayan, dumapa, dumapa, madam, dumapa, dumapa.
Nakadapa sa harapan mo.
Ang galing naman nun.
<laughs>
Ano, hindi mo na pala kailangan ng may mythic eh. Yan na lang gamitin mo, malakas na oh. Ayun pa isa.
Yan, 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 sa may puno.
Oh? Ano yan?
Si Papa.
Yan yung
Matay sa akin si Papa.
Ay, pinatay mo yung mga kasama ko, ha?
Eh, eh ano mo, eh ano mo, execute mo, execute mo, execute mo, execute mo.
Ano sa akin? Ano ba yan?
Execute mo. Ayan, nagadapa na si Papa.
Execute mo, bilis! Binaba niya na yung mga gamit niya, oh.
Tinatapon na niya yung mga gamit niya. Execute mo, execute mo.
Ano mag-execute?
Ayan, lalabas yan dyan sa screen mo.
Ayaw niya. Execute mo! Sa likod, doon ka sa likod niya, sa likod niya. Sa likod niya pumesto.
Sa likod ka, sa puwet ka niya, sa puwet.
Kaya nga ayaw niya, ayaw niya magpaano, magpalikod.
Dapaan mo, dapaan mo, tapos espadahin mo nakadapa. Yan, espadahin mo.
Sayawan mo nga.
<laughs> Sayawan mo, sayawan mo, nakamedi ka naman eh.
Ha? Sayawan mo. Sayawan ko?
Nakamedi ka naman eh.
Eh?
Namatay na. Kuha mo yung mga gamit niya, baka magaganda gamit niya eh.
Namatay.
May snowboard, no?
Oy, snowboard.
Snowboard.
Gamit na, oh. May mythic pa siya, oh.
Oh, ganda ng D L Q yan, D L Q, D L Q, maganda yan, D L Q.
D L Q? D L Q? D L Q.
Maganda yan, kitang-kita mo yan, kitang-kita mo, uy.
Yun nga. Ay! Oy!
Mamatay ka na, uy.
Umalis ka na dyan. Mamatay ka na dyan, eh.
Papang sniper ka. Sarap.
Sayang yung ano. Gagi, ang ganda.
Ang ganda talaga. Buhay pa yun.
Putik, ang dami, no?
Buhay pa.
Gago, isang squad.
Sniper mo dyan.
mo, iisa yan.
Ano din siya nung isa eh. Tamaan mo yung nasa taas niya.
Wala na. Ayan, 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 sa bato, ayan, oh, sa bato.
Yung nasa taas niya.
Diba, isa na lang, isa na lang tama yan. Oh, tuluyan mo na, tuluyan mo, tuluyan mo. Sige, tuluyan mo. Huwag mong grenades, tuluyan mo na.
Dalawa yun eh.
Hindi, patay mo na yun eh. Down na yun, makapay yun.
Kalaban din niya ata yung nasa taas.
Sayang yun.
Eh, kakampi niya. Yan yung nandun sa ano?
Tandaan lang, baka nandiyan nakabang sa'yo. Nakatangke, may nakatangke. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Yan, yan, yan. Naka-slide. Nag-slide. Ayan, yan, sa harapan niya.
Ba, nice. Heal, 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 heal.
Heal ka lang muna dyan, heal ka lang muna dyan. Yung ano mo, yung medic mo, yung medic. Nice, nice. Nagagapang pa rin si Gago. Oh. Sige lang, nakamedic ka naman eh. Mamatay na yan. Kuha, kuhain mo na yung gamit niya oh.
Gumagapang si Poknat.
Baka maganda yung gamit niya. Alis ka na. Mamatay ka sa zone. Alis ka na, malakas na yung zone.
Bilis, bilis. Masakit na yan, masakit na yan, masakit na yan.
Snowboard, snowboard. Ah, pasok. Go. Diyan, diyan ka sa kanto. Ang galing. Kaunti na. Kinetic, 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 kinetic. Yung nabuhat, ten kills na. Oh. Sana all.
Nagsolo ka na lang sa... <laughs>
<laughs> Naka-strike.
Ayun, sniper mo ulit oh. Nakadapa, nakadapa, nakadapa.
Yan, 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 yan. Nakadapa din, nakadapa din.
Sniper mo.
Saan?
Sniper mo. Ayan, sa may buhangin, ayan, sa buhangin, ayan, sa buhangin.
Kala, yan, sa harapan mo.
Sniper mo.
So yan, diretso mo, diretso.
Yan, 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 yan.
Yan, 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 yan.
Yan, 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 nakadapa, yan.
Eh, nakadapa din eh.
Sige, sniper mo. Ayan, ayan, oh. Headshot, headshot, headshot. Alis ka, may drone, may drone, may drone. Alis, alis, may drone. Pasabugin mo yung drone, barilin mo yung drone. Yung baril mo, yung baril mo, pambaril mo.
Naman pa baril.
Yung baril mo, pambaril mo.
Hindi ako makabaril.
Patay ka, patay ka. <laughs>
Gago. Sorry.
Yan yung ano, yan yung napatay mo sa bintana kanina dun sa fracking.
Ah, yan yan.
Eh, eh, na, yari. M V P, ten K, zero zero kami.
<laughs> What na what eh?
<laughs>
<laughs> Sige.
Sayang.
Parang ano na yun, parang one v four.